Sa nagsasabing scam daw yung Wisdom opensto. Ito back natin ulit. Home. Refresh. Punta tayo sa device. Bale ito yung binili ko. Cloud storage server. 21. 21 yung price. Tapos 7,392 sa loob ng 80 days. Pero yung kita mo sa isang araw, 92. Ayan. Tapos naman yung mga bagong member, dito sila pwede pumili. May 300. 300 yung price, 90 yung profit mo. Tapos yung total mo, 450. 5 days lang yan. Meron din 1,000. 1,000, 150 yung kada araw mo. Sa loob ng 10 days, may 1,500 ka. Pero kung may laman talaga ng Gcash mo, pwede ka rin dito. Ayan, sa mga level 1. May 62, 272 yung isang araw mo. Tapos yung kita mo sa loob ng 80 days, 21,000. Sa nagtatanong naman kung legit ito, ito. Yung withdrawal ko is, ngayon sa kanina nag-withdraw ko ng 2K. Ayan o, 2K. Sa ngayon, bank transfer na siya. Pag mapunta sa pang-apat, bank transfer success, ibig sabihin yun, pumasok na. Tulad nito, you know, nagsimula ko nito siguro June 8. Ngayon July na. Ayan o, 300 agad, 320. Yan o. Bali yan lahat na na-withdraw ko. Tapos yung nabili ko ito, isang 700 at isa pang 700. Tapos 21, pangalawang 21, pangatlong 21, pangapat na 21. So ibig sabihin 64 lahat. 64 plus 14, 6, 8, 7, 8 na.
Tapos ito, yung challenge naman ito, oh. Dapat maka-check-in ka. Tapos kada income mo 50. As may balance wallet ka na 300 para makapag-receive ka ng 30 pesos. Na sa akin, meron ako kanina, kaya nakuha ko na yan. Ito yung, oh, may check-in 30 times, meron kang 100. Siguro pag mag-invite ka ng 5 members, may 100 ka. Ito, oh, yung na-recharge ko na, 91 lahat na yan. 91. Kasi risky. <laughs> Tapos ito, oh, 10 wallet reviews to get 2,000. Pero dito, di pa ako nakabot ng 5,000 kasi alam mo na, withdraw, withdraw para mabawi puhunan. Parang ganun ba? Tapos ito, pag bagong member ka, meron silang ibibigay sa gift. Nandun sa WhatsApp o kaya sa Telegram. Yun lang. Tapos yung kuan, halimbawa dito, sana yun, yung Lucky Grid. So ngayon wala akong pan-spin dahil lucky time 0, wala pa. Kasi hindi na ako nakapag-recharge. Kaya yan. Sa gusto sumali o tsaka di ko iniinom kahit sumali, yung willing lang. Tsaka hindi ko naman to